Hello mga sir, meron tayong click na namumroblema si sir sa ingay ng kanyang uh, C V T o yung panggilid niya. Kapag ka kasi pinaikot mo yung gulong o tumatakbo yung motor, ingay. Ganito mga sir, para malaman nyo kung ano yung problema nito, paikutin nyo na siya ng ganyan at uh, titignan nyo rin yung bill niya. Kasi yung bill niya kasi mga sir, aftermarket na rin. At uh, totaling sumasayaw na, pati yung uh, shaft drive, pag pinaikot nyo rin, sumasayaw din. Kapag ka po ganyan kasi mga sir, at uh, sumasayaw yan, yung inyong uh, crankcase bearing, kunin mo ngayon. Itong crankcase bearing na to, kapag uh, gumagalaw or sumasayaw yung shaft drive natin, sisirain niya to. Ito kasi yung stock niya, mayroong copper sa gitna. Luluwag yan. Kaya kapag ganyan, mas maganda. Palitan nyo na kaagad yan, kasi hindi obra yan. Hindi masyadong pansin, pero sumasayaw yan. Yan, pati yung bell dito sumasayaw din. Gumaganon-ganon. Okay, hindi klaro. Tapos yung ingay naman, tatanggalin natin yung torque drive assembly pati yung bill at paikutin natin. Okay, tanggalin mo. Yan, nineteen millimeter yung size ng nut. At uh, tanggalin mo yung torque drive. Yan, para malaman natin kung ano yung piece ang bibili ninyo, kung ano yung parts na gagawin ninyo. At uh, mapapansin nyo nito, uh, kinukulang na sa grasa or ayan. Sa isa rin dito mga sir, kahit goods yung ano nyo, torque drive bearing, kung may gasgas din dito, sisirain niya yan. Ayan, gumigiwang. Tapos paikutin natin. Ayan, andyan pa rin yung ingay niya. Meron pa rin. Tapos ibalik mo uli. Kaso mas malakas to. Tapos tanggalin mo. Pagkukumpara natin. Ayan, kukunti lang yung nadagdag doon sa torque drive niya. Kumbaga ito kasi mga sir, yung torque drive niya, kahit bagong palit yan, kapag ka may problema to, itong shaft drive ninyo, pag gumigiwang o sumasayaw, sisirain at sisirain niya pa rin to. At uh, isa rin dyan, meron din kasing nabibili mga torque drive mga sir na uh, nabibili sa Shopee.
Ayan, wala siyang pangalan. Dito ng original, mayroong ditong pangalan. Makikita mo, made in China, pero original yun. Ito walang kapangalan-pangalan to.
May takip yung ano.
Tapos yung doon sa loob, nilagyan ng takip na dapat doon sa pinaka-standard niya, or yung hindi pa tayo nagpapalit ng torque drive, yung doon, tinatanggal po yun. Ang purpose kasi natin doon, para pagka naglinis ka ng uh, torque drive mo, pwede mo siyang applyan ng panibagong grasa. Dito hindi mo siya ma-apply ng grasa. Kapag ka tinanggal mo naman yan, masisira naman to. Lalo kung wala tayong proper tools, sisirain niya yan. Pero ito, meron pa rin ingay at uh, kasama yan sa papalitan yung shaft drive na yan para mawala yung ingay. At uh, hindi yan uh, ano, at, uh, hindi naman damay ng iba tulad nito. Sisirain niya to pag sumasayaw yan. Si Click kasi ano yan, uh, double bearing dito sa may gearing box niya. Pangatlo ito. Kaya malamang tatanggalin natin to. Check din natin yung bearing niya kasi meron pa rin. Oh. Yan, dyan pa rin yung ingay. Yan. Kaya matik dito mga sir, ang papalitan natin dito, isasama natin yung uh, torque drive bearing kasi mali po yung uh, pagkaka-install. Kasi pagka ginanito mo yung kanyang uh, bearing dito sa may torque drive, mararamdaman mo yung parang may sumasabit, parang maganit. Isa rin yun kapag uh, pinaikot mo yung gulong, umiingay. Papalitan natin yung pati yung bearing dito. Kaso sabi ko sa kanya, uh, bilhin niya na lang lahat ng bearing. At uh, kung may mga bearing siyang hindi magamit, kasi mas gugustuhin ko pa rin yung stock na hindi naman damage, hindi ko papalitan. Yung papalitan ko lang dyan, yung may mga defect. Malamang mga tatlo ang uh, problema nito. six two oh four, six two oh one, saka six two oh two. Yun yung nakikita kong problema dyan. six two oh four, matic po yan kasi magpapalit tayo ng shaft drive. Pero uh, lima, limang bearing yung pinabibili ko. Anim kasi yun nasa loob niyan. Lima lang yung pabibili ko. Yung six two oh five kasi bihira po masisira yan. At yung mga bearing na hindi niya magagamit, ibabalik ko na lang din yung pinambili niya para hindi sayang. In case lang din naman, kaya pinabili ko lahat ng bearing. Para kung sakali makita natin kung mabuksan, kaya wala na tayong ano, pabalik-balik. Pati ito, torque drive bearing. Kaya ito, babalik muna natin dahil uh, wala akong pisa ngayon ng shaft drive, pabibili muna natin si sir. Yan, ito mga sir, dito yung kanyang pisa. Tulad nung uh, torque drive bearing, ito yung original mga sir na nakasegregate kapag original. Yan, tapos yung kanyang uh, sticker, talagang uh, makikita mo dyan na iba. At uh, ito na yung bearing niya.
Ito yung ipapalit natin. Pero dun sa six two oh four na kasama dun sa shaft drive, ito yung ilalagay natin. Kasi kapag kawan sa nagpalit ka ng ano, shaft drive, matic na dapat yung bearing na, na six two oh four kasama rin lagi yan. Kaya ito, kinakalasan natin. Yan. Tapos ito yung uh, shaft drive. Kung one two five yung motor ninyo, dapat uh, seventeen T ang uh, bibili nyo. Kasi ito, makikita nyo, seventeen T. Kapag click one fifty naman, eighteen T. Kasi hindi pwedeng ano yan, uh, magkapalit. Sample nyan, one fifty yun sa inyo. Nilagay nyo pang uh, seventeen T, masyadong ano, uh, maluwag. Sisirain lang din yung ilalagay ninyo. Kung one two five nyo sa inyo, tapos ilalagay nyo eighteen T, hindi naman din kakasya. Kaya dapat seventeen T kung one two five. At uh, ito yung bearing niya, ilalagay na rin natin. Yan. Pagsasamahin na natin ito. Tapos kapag ganito yung gamit yung bearing, tanggalin nyo yung ano, housing niya. O ito, ito. Tatanggalin nyo yan kasi kapag ka hindi nyo tinanggal yan, baka sirain lang din kaagad to. Pinakamasaklap pa, pati gear, sisirain niya rin. Kasi natatanggal po yan sa katagalan. Yan, tama sa natanggal na natin yung uh, gearing. At kapag ka mag-check kayo ng bearing ninyo, huwag nyo muna siyang hugasan ng gasolina. Check nyo muna. Pagka ginito nyo, dapat mararamdaman nyo yung uh, gargar or yung ano, hindi magandang ikot. Ito, goods tong dalawang to. Hindi ko muna papalitan yan. At uh, ito yung nakikita ko may problema. Madalas ito lagi yung ano, pinapalitan ko sa ano, sa click six two oh one saka six two oh two. Oh, ayun oh. Mararamdaman nyo din dito pag ginanito nyo, maganit tapos maluwag. Kaya tatlong bearing lang yung papalitan natin, six two oh four, six two oh one, saka six two oh two. At uh, nilalagay na natin yung ano, bearing. Siyempre, ipipress natin yun. Pati yung torque drive bearing yan, papalitan natin yan. Yan, nilubog na natin yung six two oh four at uh, ginamit natin yan sa, ano, sa press. Hindi natin pinukpok yan. Pinress natin yan para smooth na smooth yan. Lagay mo na. Yan, tapos kapag ilulubog nyo naman to, huwag kayo dito pupukpok ha, kasi madalas ko na-encounter dito siya nagpupukpok sa gitna. Ang uh, nangyayari dyan, bumubuga tong mismong shaft. Matik po yan, hindi nyo maipapasok yung cover na to. Matik, igagrind yan. Kaya huwag kayo pupukpok dyan. Useless po yan. Dito kayo magpukpok. Unti-unti nyo lang yan. Kusang lulubog din yan. Huwag nyo bibiglain. Kunting pukpok lang para mailubog nyo.
Yan mga sir, yan, ilagay na natin yung bagong bearing. At ito yung pinagtanggalan natin. Siyempre welding pa rin yung ginamit natin. At uh, yung bahay ng bearing or yung cover ng bearing, tanggalin nyo yan. Huwag nyo ano, ilalagay ng meron yan. Parang dun sa dating tour drive niya, yung nakalagay dun, hindi tinanggal. Kaya kapag naglinis ka, hindi mo ma-apply ng grasa. Kasi yan naman talaga yung standard niya na walang ano, walang cover. Tapos maya maya, ilalagay na natin. Yan yung pinagtanggalan natin na shaft drive. At uh, isusunod natin dyan yung torque drive bearing. At uh, pag naglulubog naman kayo niyan, kahit gilid-gilid lang yung pagpukpok nyo, kahit dahan-dahan lang yan, kusa ding lulubog yan. Kasi hindi naman totaling sobrang hirap ilubog yan. Ayan, salpakan natin. Siyempre yung breather hose sa taas, huwag nyo rin kakalimutan na mailagay ng tama. Para in case na umulan or di kaya naghugas kayo ng motor ninyo, hindi siya pasukin ng tubig at uh, hindi masira yung mga gear natin. Ito yung tinutukoy ko, yung breather hose. Yan. Ilagay nyo dyan, dito. Huwag nyo kalimutan. Yan. Ito naman yung uh, sinunod natin, ano, uh, tanggalan ng bearing. At uh, ito yung bearing na ilalagay natin, original pa rin. At uh, sa original, kung mapapansin nyo dito niya sa side dito, wala siyang cover. Sa kabila lang yung may bearing, ah, may cover dyan. Yung sa pinagtanggalan natin, kabilaan, mayroon. Yan. Lagay mo na yan. Saka huwag nyo din kalimutang lagyan ng ano, na grasa. Kahit bago yan, kung wala pa rin grasa, sisirain niya pa rin yan. Kaya lagyan nyo pa rin. Dapat high temp yung ilalagay ninyo. Ito na yung bago natin ano, shaft drive. At uh, nalagay na natin yung kanyang gulong. At uh, ito, smooth na smooth na yung ingay niya. Wala pang ano, wala pang uh, gear oil yan mga sir. Tapos stable na rin yung ikot ng ano niya, shaft drive. Hindi tulad yung kanina, hindi na kasi pansinin sa ano sa video. Ayan, smooth na smooth no. Wala pang ano yan, gear oil. Ayan, lubog na natin. Gumamit lang kayo ng socket na size twenty-three. Saktong-sakto yun dun sa bearing. Hindi po yan tatama sa gitna. Tapos yung lock, huwag nyo rin kalimutan.
Okay, tama sir, nalubog na natin yung bearing. Ayan, nalagyan din natin ng grasa. Ayan, walang cover yung original. Sa ibabaw lang dapat na may, uh, may cover. At uh, yung kanyang uh, torque drive, ayan, may pangalan, nakalagay, China. Pero original po yan mga sir. At may number. Dun sa pinagtanggalan natin, walang nakalagay na ganyan, walang number. Or walang mga litra. Kaya ito, lalagay na natin. Ayan, sa torque drive naman, kapag ka nagsasauli na kayo, mas mainam na lagyan nyo muna siya ng grasa, paikutin nyo para malagyan dun sa pinakaloob. After nyo malagyan, eh, lalagay nyo na yung mga ano, mga roller pin. Tapos yung cover, huwag nyo rin kakalimutan. Ito, lagyan na natin yung kanyang uh, torque drive. Paikutin natin. Ayan, walang kaingay-ingay. Smooth na smooth. Di tulad nung uh, bago natin tanggalin, maririnig mo talaga yung ano. Yan. Pero yung bell niya sumasayaw talaga. Yung bell na yung may problema dyan. Pero yung dito, yan, smooth na. Yan. Yung bell niya sumasayaw na. Yung bell na yung uh, may problema dyan. Pero dito, no? Yan. Yan. Yun yung problema nung ano, nung gearing niya kung bakit maingay. Ito, smooth na. Dito nung una talagang narinig mo, wala pang gear oil yan mga sir. Yung
Wala kasing ano yun, bro. Okay lang hindi lagay.
mas maganda ano. Ayan, nabit na natin yung cover niya. Kaya ganoon lang gawin nyo mga sir kung sakaling may uh, something na tunog dyan sa panggilid ninyo. Yan lang yung mga dapat yung i-check. Sa shaft drive naman, bibihira po yan na pinapalitan basta walang problema tulad ng giwang at hindi na busal at walang gasgas. Ayan, goods yan. Ayan. Goods na goods na. Meron lang nagko-construction sa gilid natin na naglalagay ng ano, solar. Okay, goods na.